Piliin natin to. Dami.
Yan, pinipili ko na lang yung mga ano, yung mga, ayan, gumagapang ako.
Yan. Pipili tayo ng ano,
Pinipili ko na lang yung mga tupiin ko, plantsahin ko, pinipili ko yung mga malalaki.
mga plantsahin ko.
Yan siya, yan, yung mga plantsahin ko na yan, yung napipili ko na yan, yung malalaki.
Plantsahin ko yan. Yan.
Yung maliliit, yan, ano ko na lang yan.
Itong maliliit, tutupiin na lang.
Tinutupi ko na yung mga maliliit, yung mga sa
Tupiin ko na itong maliliit.
yan. Yan, sa sahig ko nilagay. Yan, mga maliliit. Pipili ko yung mga malalaki.
Ang dami.
Yung mga malalaki, pinipili ko yan. Yan, plantsahin ko yung mga malalaki.
Buhay.
Yung mga damit ng bata, yan, tinutupi ko lang yan siya.
Ang ano, yung maliliit, tutupiin lang.
Yung uniform ng mga bata, yan, pinaplantsa ko yan.
So, yung mga malalaki, plantsahin.
Yung mga sa bahay lang yan. Ano ko lang yan, tupi ko lang yan siya. Dito pang araw-araw na sa bahay. Yan, yan.
Ay talaga.
Araw-araw yung sa mga bata ang ano, nahirapan ako yan.
Kakakain ko lang to basta saba.
Hindi ko na ano yan, pinaplantsa. Tinutupi ko lang yan. Ako naman naglalagay sa kabinet nila. Naglalagay ko yan sa kabinet. Tapos tutupiin. Pero yung sa lalaki, talagang pinaplantsa ko yan talaga yung mga damit nila yung mag-asawa. Sa mag-asawa, pinaplantsa ko. Yung sa mga bata, tinutupi ko lang yan. Maliliit, hirap plantsahin, liliit.
Ay, buhay natin.
Yung malalaki lang eh.
Balik-balik ang trabaho. Walang katapusan.
Pinipili ko yung mga malalaki na pinaplantsa ko. Yan, ganyan mga ano ko, mga amo ko. Wala naman silang reklamo sa ano. <laughs> Yung mga sa bata, hindi ko na pinaplantsa. <laughs>
Walang katapusan. Mga trabaho natin ito. Ang pinakamahirap na trabaho yung plancha.
Pero pag yung lalaki, pag makita niya yung gusot-gusot pa yung mga ano niya, gusot pa yung damit niya.
Diba?
Sasabi niya doon sa asawa niya, hindi daw mapikwis, mapikwis.
Yung mga maliliit, tupiin ko lang.
<laughs> Yan. Hindi yan pinapaulit sa akin pag hindi, ano, pag hindi okay yung damit niya.
So, yun anong ba? Yung damit ng mga bata.
Yung asawa niya ang magpa-plantsa.
Hindi na pinapaulit sa akin. Kaya ganyan, oh.
Hirap. Sa lahat ng ano, ito ang pinakamahirap na plantsahin.
Na ano ko lang yan, pinipilit ko lang yan.
Diyos ko, dami-dami pa naman. Ng araw na to. Tapos may nakasalang pa.
Pagod na yan. Kaya sa sahig yan yan. Ang hirap.
Yung mga maliliit, tupiin lang. Mindset ba? Mindset. <laughs> Ang daming malalaking plantsahin eh. Lang.
Ayan, nag-ingay-ingay pa naman ang mga alaga ko.
Di ba? Yan ang trabaho.
Nandito pa sila sa bahay, ingay-ingay nila dito.
Ang hirap. Araw-araw. Araw-araw ganito. Tapos, ibababa ko na naman ito. Ilalagay sa cabinet. Dito, panglagay sa cabinet, isa-isahin mo naman. Kaya binubukod ko na lang itong, ay, nako. Ito, hirap ng mga medyas.
Yan, pinaplantsa ko na yung damit ng amo ko lalaki. Yung uniform niya. Kasi hinahanap na sa akin, where's my uniform? Where's my uniform? <laughs> Ay, paalis na siya, may flight siya, paalis siya. Ako na plancha, sabi ko, eh marami ka namang uniform dyan na, yan ang gamitin mo. Ito pang bago kasi yung pinaplantsa ko, yung bago. <laughs> Ayun, umalis na lang siya, hindi pa nagamit. <laughs> Hindi pa tapos. Ginamit na niya yung luma niyang uniform. Ay, ilang araw na yung mga plantsahin ko. Ayan, ayusin pa talaga yan pag plancha. Kaya matatagalan ako dyan sa polo niyang uniform niya. Matatagalan ako niya kasi ayusin talaga na walang gusot talaga yan. Kasi hindi pag makita niya konting gusot lang yan, hindi niya susuotin yan. Ipapaulit niya yan sa asawa niya. Ayan, ganyan, ano ko talaga mabusisi ang pagplantsa ko dyan sa ano niya, sa uniform niya. Pilot kasi siya eh. Ano talaga mga pilot. Yun ang ginagawa ko. Kailangan walang makikita siyang gusot. Isa-isa ko talaga yan. Busisi ko talaga pag ano niya. Pag ano sa uniform niya. Hirap. Mas mahirap din yung ultra nila, yung sa ulo nila. Mahirap din yung plantsahin. Kasi minsan mababaliktad. <laughs> Mabaliktad. Kailangan yung sulat sa baba. Pag yan na maglusot din yan, hindi niya ginagamit yan. Pinapaulit din niya yan. Ano yung ganyan, oh, uniform niya sa ano niya. Sa airplane. Talagang inaayos ko pag ano yan, pagpaplantsa ng ano niya. Uniform niya. Check ko talaga yung may mga gusot-gusot. Tinicheck ko yan. Si Captain. Si Captain ano yan. Ayan. Mga ano. Minsan nga, pangit pa naman plancha ko, dumidikit. Dumidikit siya. Kaya ako din minsan dito, hindi ako mga ano, hinahayaan na lang nila ako pag hindi pa natapos yung mga gawain ko, yung mga plantsahin ko, hinahayaan na, balag magtambak lang yan pa, kahit kailan ko pa yan, kailan ko kikilusin pa plantsahin yan, hindi yan sila aangal. <laughs> Ang dami-dami naman kasi silang damit eh. Dami naman yung uniform. Kaya matagalan dyan sa uniform niya, matatagalan talaga ako niyan. Kasi ayusin ko pa talaga yan siya pag ano, ulit-ulitin ko pa yan.
Maraming salamat po sa inyong like.
Pagplantsa ko.
Maraming salamat po.
Yun yung mga ano ko, mga amo ko. Kaya nga sa 6 na taon ko dito, hindi ko talaga inaabuso nilang kabaitan nila sa akin.
Ano?
Kaya yung iba, kaya kayo makaamo kayo ng ganyan, huwag niyong abusuhin, alagaan niyo. Para maano talaga yung amo niyo sa inyo. Ako na, sa yung mga ano ko, amo ko, hindi pa talaga ako na pinapagalitan nila, gano'n na hindi. Kung anong makain nila, makakain ko rin.
Mega love shout out po.
Pag pupunta naman kami sa labas, ayun, kaharap ko rin sila, kaharap din sila nung mag-picnic sila doon sa tabi ng dagat.
Pakita ba ng bahay si Sis, pakilove love shout out po dyan po sa patuloy pa po na
Kahit saan sila mag-picnic, minsan isama ako, minsan hindi ako sasama kasi buntot naman ako ng buntot sa kanila.
mabalik tayo po, pakilove shout out po. Kasama si
Hindi ako sasama. Kasi pag ano, pag kayo kaharap mo yung mga amo mo, nag-ano ka rin, umiikot ka din.
Kay kami po kayo sa bahay po.
Tapos bibigyan ka nilang gawa, shy, yan tea. Ganyan, oh, chine-check ko yan, oh, saan ang gusot. Yan, saan ang gusot niyan, oh. Okay na yan siya, wala nang gusot. Kailangan mo check mo yan, oh. Yan, ganyan ko, oh.
Hindi na makakalimutan Hindi na sila bago.
Isa-isa ko talaga yan. Isa-isahin ko talaga yan pag ano, check. Mga ano. Kasi pag may gusot, pinapaulit talaga niya sa asawa niya pag may gusot. Hindi naman yung asawa niya pag ano, hindi naman pinapaulit, hindi ako mag-uulit. Siya ang mag-ulit. Ayan, pwede na siya. O, yan, ihanger ko na yan. Hanap na yan. Ganyan ang mga amo ko. Nag-aano. Yan, dalawa kasi yan yung ano niya, uniform niya. Pangit pa din ang plancha ko. Dumidikit din yan. Kaya pag may amo kayong mga ganyan, mga professional yan, mga mababait talaga yan silang ganyan. Kasi yung mga ano ko, yung mga kapatid ng mga employer ko, ano, isang pulis, dalawang teacher, nasa Riyadh si Dammam, yung mga kapatid niya. Tapos, siya pilot, international. Lagi nga siya pabalik-balik doon sa ano, sa Pinas. Pag nandun siya sa Pinas, magdadala niya siya ng pera. Magdala siya ng 500, pinakita niya sa akin. So, how much this money in your country, in the Philippines, Rita? And that is the 50 peso, 50 SAR here in the Saudi, that is a 500. Oh, this is the small money. No, in the Philippines, it's the big money. It's 500. <laughs> Tawa siya ng ganun eh. Minsan, nadala niya ako ng mangga, yung dry mango. Yan. Tapos, nag-ano siya, nag-standby daw siya sa Makati. Nandun siya sa Makati siya mag-ano. Doon siguro siya nag-hotel, Makati siguro kayo nung sabi niya eh. Sa Makati daw siya.
Yan, ganyan.
Ito na.
Aayusin lang talaga yung pagplantsa ng ano niya, mga uniform niya.
Bata na. Bata na. Bata.
Kaya pag ako dito, hindi ko talaga inaabuso. Talagang naano ko talaga. Gano lang ako ng cellphone ko dito lang sa kwarto ko. Hindi ko dinadala sa baba. Dinadala ko sa baba yung wala sila. Pag magluluto ako ng pagkain para sa akin.
Yung sa counter.
Ayan, dinadala ko yan. Ayan, ayusin talaga yung walang makikita ang gusto ko. Hindi ko na ano ba yung mga kabaitan. Kasi na dito ako sa Jeddah, sa employer ko. Na yung ano ko, yung nasa mama ako ng employer ko, doon kami sa Abha. Kasi yung mama niya sa Abha. Nagbakasyon kami dito. Kasi nga ng ano, malamig, malamig ngayon sa Abha. Tuwing taon na ano, the November, October, pupunta na kami yan dito. Sa Abha na kami. Ah, dito kami sa Jeddah. Ngayon, natagalan nga kami ngayon kasi nga ano, yung kasama ko, nagbakasyon sa Kenya, hanggang ngayon hindi pa bumabalik.
Anong
Sabi pa ng amo ko, pag hindi daw bumabalik yung kasama ko, magkukuha daw sila ng isang Pinay. Nasa ano siya eh, nasa Kenya, inaantay nga nila hanggang ngayon, nung 15 pa ang balik. Hindi pa bumabalik.
Panay, sabi ko ano, hindi ko na inabot yung kaya dito sa
Sabi nga ng amo ko, pag hindi daw siya bumalik, kukuha daw sila ng Pinay.
mamaya ko na ipinapasok dito.
Sabi ko,
Premier.
hintayin nyo na lang, pag isang buwan, pag hindi talaga siya babalik, kukuha na lang kayo ng Pinay.
Hindi yan magpapalita.
Sabi niya, oh, kukuha na naman sila ng Pinay.
Kaya maraming mga susunod sa kalakita eh, babae.
Mga itong katapusan, pag hindi pa bumalik, kuha na naman siyang Pinay. Tapos magra-Ramadan na sa March 11.
Tingnan ko kanina umaga.
Ay, ang mga ano ng amo ko. Ngayon, busy na naman ako kasi pinagre-ready ko yung mga ano niya. Yan, yung mga ano, yung pinaplantsa ko, yung ano na naman niya. Yung tawag niya nung ano eh, tom ng tawag niyan. Mga ano nila, damit nila dito. Yan, yan ang pinaplantsa ko.
Abot ako siguro
Yan, madali lang naman kasi yan, plantsahin yan eh. Kaysa ano, uniform niya, yung uniform niya sa airplane. Nang mahirap plantsahin yan siya, madali lang yan eh. Madali lang siya plantsahin. Yung ganyan.
Eh, mga ano,
Pag
pinaplantsa ko lang talaga yung mga damit nilang mag-asawa. Pero sa mga bata, sa mga alaga ko, sa mga dalaga, sila lang yan nag-ano, sila yung mga damit nila, hindi naman pinaplantsa. May yung uniform lang, pag ano, yung nurse ng ano, yung nurse niyang anak, yan, pinaplantsa ko yung uniform niya. Yung nurse. Pero yung mga high school, sila lang nagpaplantsa. Nag-uutos naman mga makiplansa.
Maraming salamat, Respect sa ano, sa panonood namin.
Yan yung ano niya. Yung pang araw-araw niya lang ng damit. Madali lang kasi, madali lang siya plantsahin ng ganyan. Yan. Madali lang plantsahin.
Hanggang sa uli. Hanggang sa uli.
Ayan, ganyan lang siya. Ganyan ang buhay ko dito.
Isang buwan pa lang.
Minsan, tatambakan ako ng ano, plantsahin. Kaya pag may mga amo kayong ganyan, huwag niyong abusuhin, alagaan niyo.
Basta, wala na.
Kasi pag inalagaan niyo rin sila, aalagaan din kayo. Tuturing talaga kayo nga kay pamilya. Kasi yung madam ko, yung mama ng employer ko, talagang iniisip talaga niya ako na isa kong anak bunso, pinakabunso nila ako. Kahit yung mga kapatid, sinasabi niya, ikaw ang pinakabunso namin, you are my sister, you are belong in my house, you are the belong in my family, na ano, gaganyanin nila ako. Kaya nagtagal ako 6 years ako sa kanila. Never pa akong pinapagalitan, mga kapatid, mga anak ng madam ko, mga kapatid ng employer ko, ayos na ayos sila sa akin. Kasi tinuring nila sa akin talagang bunso nila akong kapatid. Kaya bless ako talaga sa kanila. Kaya pag may amo kayong ganyan, alagaan nyo, huwag nyong abuso, huwag kayong mag-abuso. Talagang magtatagal talaga kayo. Talagang irerespeto din kayo. Kaya ako, hindi ko talaga inaabuso. Yung kabaitan nila, hindi ko talaga inaano. Yung kabaitan. Yan lang siya, guys. I-ano ko lang, i-share ko lang yung kaano-anong mga amo ko dito. Talagang walang kareklamo-reklamo sila. Maraming salamat sa inyo sa pagpapanood nyo at nakikinig sa aking <laughs> kwento na walang kwenta. <laughs> Baka magreklamo na naman si Pabiboy eh, na ang like ano pa ng Monday pa na sinisend sa o Saturday pa lang sinisend na yung mga ano ng listahan ng mga primer tapos wala pang gumagawa. Ayan na Pabiboy, oh.
Yes,
Magrereklamo na naman sila nito kasi maliit na naman. <laughs> Maliit na naman yung ano ko, yung video. <laughs> Salamat, guys.